Yo, what is up? Magandang buhay. Ah, kasalukuyang eleven twenty-one na ngayon at eto, sobrang init. Yan, nandito tayo sa may sa may Kaginhawaan Bridge. Napansin nyo, one way yan, no? So, meron lang akong katanungan sa mga kapwa natin siklista, no, regarding dito sa bike lane na madadaanan ko rito. So, pag-usapan natin habang umaandar ako. So, yun, andito nga tayo sa bike lane sa Kaginhawaan. Dito ako madalas dumadaan. At gusto ko lang malaman kung ano nga ba yung opinion nyo dahil ah, may pagkakataon na meron akong nakakasalubong dito sa bike lane, no? Kung okay lang ba sa inyo yon, yung may nagka-counterflow na kapwa natin siklista. Para sa akin, ito rin yung pinaka-shortcut na dinadaanan ko kapag ka, ah, pauwi na ako. At aminado rin ako na sumasalubong rin ako sa mga kapwa natin siklista. At syempre, ang nagiging adjustment lang bilang ano para sa akin kapag ka sumasalubong ako, tingnan mo muna yung view rito. Sumasalubong ako sa mga kapwa ko siklista na nasa tamang way. Yan. Katulad na lamang nito, yan, yung makakasalubong natin. Siyempre, kung ako yan, yan. Yun yung pinaka tamang pwestong gawin niya. Para sa akin ha, ganun din yung gagawin ko. Siyempre, mas bibigyan niya ako ng tamang pwesto rito dahil nga mas nakikita niya kasi yung ano eh, mga paparating na sasakyan galing sa likod ko. Yan, like niyan, mga nagdadaanan na yan. Mas nakikita niya yan. So, kung ako yung nasa lugar niya kanina, ma ganun din ang gagawin ko. Unless may ganyan, no? Di ba? Mas natatakot akong ano eh, pumunta sa part na yun dahil kita mo naman yung mga sasakyan ang tutulin. At yun, mahirap na rin. Kaya mas sinisiksik ko na lang yung sarili ko kung sakaling ako yung sumasalubong, mas sinisiksik ko na lang dito sa bike lane. At yun nga, ma nag-a-adjust ako para dun sa nasa tamang way. Katulad ko, ako, nasa tamang patutunguhan ako dahil ito talaga eh, one way to eh. Papunta lang dyan sa harapan natin yung pinaka tamang ano nito, direction nito. Pero dahil nga minsan, yung pinakadulo na yan na makikita nyo, dyan din ako dumadaan pag pauwi. At marami rin dumadaan dito. So, kayo, uh, as a bike to work or siklista, okay lang ba sa inyo yung uh, sasalubungin kayo sa Isang bike lane or may mag-counterflow, ano yung opinion nyo doon? Gusto ko lang malaman. Eh, dagdag ko na lang yung opinion ko, eh para lang yun sa akin. So i-comment nyo na lang dyan kung ano yung opinion nyo. Basta para sa akin, siguro kung sa ikagagaan ng ano, ng kapwa natin siklista, yung ganung bagay na magka-counterflow sila, eh okay lang yun. Okay lang sa akin yun. Kasi nararanasan ko rin talaga yun personally. Siguro, yun na lang talaga eh. Yung pinaka-tip ko dun, yung adjustment. Ah, bilang respeto na lang rin, kapwa siklista. Then tingnan rin natin syempre yung safety ng bawat isa pag sasalubong tayo. No? So, yun lang. Much love and respect. Peace!